Magandang araw, Teacher Grace. Ako po si Stephanie Marian B. Sigon, nasa ikatlong baitang ng Iligan City SPED Center. Sa araling ito ay higit na maunawaan ang mga dapat gawin upang magkaroon ng isang maayos, malinis na kapaligiran. Basura ay hindi lamang kasiraan sa kaayusan, sa kalinisan ng isang lugar. Ito ay maaari ding pamugaran ng mga insekto at hayop tulad ng ipis, lamok, langaw at daga, na siya naman tagapagkalat ng mga mikrobyong nagdudulot ng sakit sa ating pamayanan. Alam ito ng isang programa at mga batas tungkol sa wastong paraan. Katulong ang media, radyo, telebisyon at pahayagan at mga anunsyo. Ipinahayag ang wastong paraan ng pagtatapon ng basura. Narito ang mga paraan upang mapanatili ang kalinisan at kaayusan sa pamayanan at bansa. Basurang nabubulok tulad ng tirang pagkain, prutas, gulay o dahon. Ang nabubulok na basura ay nagiging pataba na nagagamit sa iyong halaman. Para sa basura na hindi nabubulok, paghihiwalay ng basura tulad ng mga plastik, metal, bote, tetra pak at guma. May mga programa sa pagresiklo sa mga materyales na ito. Sundin ang mga lokal na alituntunin sa paghihiwalay ng basura. Ang mga bagay na nakakalason o maaaring pumutok o makasugat tulad ng pamatay insekto, baterya, pinta, at iba pa ay nangangailangan ng espesyal na pagtatapon. Huwag itong itapon kasama ng regular na basura. Paggamit ng reusable bag at container sa pagbawas ng basura. Iwasan ang paggamit sa mga Disposable plastic. Ating tandaan, sa tamang pagtatapon ng basura, bayan natin ay gaganda. Maraming salamat, dalaygon ng Diyos. Shukran.